Ginawa na naman po ng kwento, may bagong issue na naman atong mga diehard. Ganyan naman yung mga yan. Yan po talaga ang pinakatrabaho nila. Diyan po sila nabubuhay sa aspetong yan. Yung gumawa ng uh, kwento, peking kwento, para siraan ang mga taong uh, tinuturing nilang kaaway, tinuturing nilang kalaban. Yun naman eh, yun ang totoo. Madalas itong mga diehard talaga, ang hanap ng mga yan ay gulo at away. So kaya ang nangyayari, wala na silang makitang kaaway outside of their circle. Ang nangyayari po ngayon, sila-sila na ang nag-aaway. Sila-sila na ang nagsisiraan. Sila-sila na ang naglalabasan ng kanilang baho. Kadiliman nga daw, ano, versus kasamaan. So sila talaga yon. Hindi na kasi kaya nilang sirain yung mga tao na uh, parang wa-effect na sa mga outside of their circle yung kanilang mga paninira. Nasanay na rin tayo, ano ho, matindi talaga itong mga diehard. Matindi po talaga. Noong nakaraang uh, buwan, binisita po ni senatorial aspirant and former Department of Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo si Attorney Leni Robredo, ang ating former Vice President. At binigyan ng kulay ng mga yan, binigyan ng kwento ng mga yan ang pagbisitang ito. Bumisita rin siyempre si Uh, si Sara Duterte kay Attorney Leni Robredo noong, noong panahon na yon. At positibo ang kwento na pinakalat ng mga D D S. No wonder. Siyempre, sa ngayon, ito po ang kanilang kwento. Etong pagbisita daw na ito ni, ni um, D S W D Secretary Erwin Tulfo, ito daw ay senyales na mas may tiwala siya kay, kay Attorney Leni Robredo kaysa kay B B M. Positibo kung titignan natin sa kabilang banda dahil mas may tiwala daw. Pero talagang, talagang ano ba ang punteriya na itong mga diehard na ito? Hmm. Na sirain ang nasa Malacanang. At sila mismo may, may intensyon, may hidden agenda kay Attorney Leni Robredo. Yung tipong akala nila, uh, mabubuyo nila or mapapaikot nila ang ulo ng mga Kakampink para sila ay kampihan. Sumanib sa kanila at banata naman ang administrasyon. Nagkakamali po kayo dyan, mga diehard. Ito daw ang plano eh. Ito daw ang plano talaga na uh, dahil nga ang tiwala ng mga katulad ni Erwin Tulfo ay kay, kay Attorney Leni Robredo, sigurado daw na babaliwalain ang nasa Malacanang or ilalaglag na ang nasa Malacanang na itong si or dating D S W D Secretary Erwin Tulfo. Ganyan po ang kwento ngayon ng mga diehard. Um, wala nang pwedeng paniwalaan sa mga kwento ng mga ito eh. Puro kasi talaga ang, ang basihan ng kanilang mga kwento ay para siraan ang kabila, para siraan yung mga taong ayaw kuno sa kanila at hindi naniniwala sa kanilang mga kabulastugan at kademonyuhan, at syempre iangat yung kanilang idolo na, na mga Duterte at i-promote din yung kanila kunong pagiging malinis Pero kabaliktaran ang totoo dahil napakarumi at puro nga kademonyuhan ang alam ng mga yan. Good luck!